Yung mga kamatik, ngayon ang gagawin natin ngayon mga kamatik, yung pagbabalot. Unang-una gagamit tayo yung rugby mga kamatik, iwasan natin maamoy yung rugby, kailangan magmas tayo. Ito mga kamatik, pahira lang siyang ganyan. Ito mga kamatik, madaling gawin pagka magbabalot ka na. Kailangan magaling ka sa kulay-kulay mga kamatik, para ipagkagagawa ng guryon ay mapaganda mga kamatik sa pamamagitan ng kulay-kulay.
Ngayon mga matik, papahiran na uli natin ng rugby. Dinikit natin yan. Para ilalapat na lang yung kanyang plastic mga kamatik. Yan mga kamatik, kailangan batakin para maganda yung pagkakadikit niya mga kamatik.
Yung mga matik, pati tali, kailangan lalagyan siya ng rugby mga matik para kumapit din yung plastic doon sa tali. Dito mga matik, lahat ng sobra po ano, guguntingin para malaki lang yung kanyang, para maliit lang yung kanyang kain. Yan mga matik, nadikitan na natin. Yung sa kabila naman. Dito. Ganun pa rin mga matik, pahid-pahid lang ng rugby. Ito mga matik, madaling design lang to na ginawa natin para mabilis kayong matuto. Kung, kung, di, kung busy yung magulang nyo, hindi kayo magawa ng saranggola. Kahit kayo mga matik, eh, kayang-kaya nyo nang gumawa. Manood ka lang nito, matututo na kayo kagad. Yan, kailangan mga kamatik, baba natin.
Dito medyo maano lang, ma daming proseso bago mabuo mga kamatik, pero pagka nagawa mo na siya at natuto ka, ay madali na lang sa iyo gumawa ng mini gurion di isda. Kailangan pagpapahid mga kamatik mabilis para hindi lumukot agad. Pagka hindi ka mabilis pagpahid mo, nalukot agad yan. Hindi mo na mahahabol yan. Mahirap na tanggalin. Kailangan pagka ano, lagay na rugby, yan, idikit niya kaagad. Yan mga kamatik, ito na yung nagagawa natin. Uh, nireshuffle ko yung kulay niya. Mga ganyan ang kulay mga kamatik, abstract yan. Yung buntot naman ang gagawin natin mga kamatik. Tulad sabi ko mga kamatik, pahid-pahid lang tayo ng rugby para ilalapat na lang yung pang-cover mga kamatik. Dito mga kamatik, pagka colorful ka, magaling ka sa mga kulay-kulay, nako mga kamatik, mas maganda. Dahil pagka natuto kang gumawa mga kamatik, tapos magaling ka pa magkulay-kulay, Mas, mas maganda yan mga matik, maganda yung saranggola mo. Pwede mo na pagkakitaan yan mga matik. Katulad ko. Yung mga matik, yung mga matik, tatlo yung ginawa ko. Yun, hanggang dito na lang mga matik. Salamat mga matik. Shinare ko lang mga matik itong mini gurion natin mga matik. Mga colorful yan mga matik. Iniiba ko yung kanyang kulay para maganda tignan sa ere. Yun mga matik, hanggang dito na lang. Salamat again mga matik.